So, guys, oo, oh, na rin ako.
Daan ako ah. Go na! Saan ka na?
Wait lang.
Tagal oh.
Tagal naman eh. Ito na ako.
Saan ka?
Ito oh. Saan ka, Jack?
Ka dito!
Ako purple. Kala mo malalalo ka sa akin? Playground ang malakas.
Ano ba yan? Puro playground.
Mm, <laughs> malakas ako dyan eh.
Hmm.
Ay, bot R P G, shotgun lang. Hindi.
Bubugbugin ko tong batang to. Puro kasi playground eh.
What's up, bata? Ah! Takot, grabe yun ah.
Ay, sa... Nako, pe.
Lugi ako, par!
Mamaya ka lang.
Mas mamaya ka. Kasi mama.
Hanapin mo ako, pe. Kung nasaan ako. Mmm, sarap! Sarap! Sarap!
Bakit? Laya!
Sarap, tigo.
Cheater, kala ko mapapatay ka na.
Kaya mo lang yun.
Sakit naman! Oh, sakit! Sakit na. Ay!
Mmm, sarap. Kala ko ba, pe, magaling ka mag-playground. Mmm, sarap! Pak, sarap! Ay, sarap. Tignan mo. Huli mo ako, pe. Huli mo ako. Huli mo. Huli mo ako. Huli mo ako. Huli mo ako, pe. Huli mo ako. Huli mo ako.
Ulahin mo ako, pe.
Tara, two v two. Rank.
Kaya ako? Strongest na lang ako. Bala kayo dyan.
Sige, two v two tayo. two v two.
Sen! Sen!
two v two. Send. Ay, send. Send tuloy.
Sen!
two v two tayo.
Sen!
Bakit?
Hindi mo tambay ako mamaya, ah. Ha? Ha? Hoy!
Tara na tayo. Jax, nag-live ka?
Hindi.
Kailangan kita dito, Jax.
Wala, nag-strongest na ako eh.
Sige, strongest tayo. The strongest battleground tayo, guys. three minutes lang tayo. three minutes lang pala ako natalo. Grabe naman yan. Dali ko naman. May kilala, may kinakalaban ako dito, malakas. Ay, masakit to. Ay, shit. Yeah. Hmm, lakas damage. Ah. Ay, sakit. Ang galing ah. Galing ni Bebe ah. Galing naman ni Bebe ah. Ay.
Atay, ang tigok.
Galing ni Bebe ah. Laki ah. Lakas ah.
Nag-join ka sa akin?
Oo. May kalaban ako, best pa mo. Oy, patay ako iyo. Oong mo ako. Sakit. Tulungan naman ako dito at baka di mo ako best friend, oh.
Saan ka?
Ay, no, may pinapalpat. Ay,
Walang bumubugbog.
ah, tatakbo na ako.
Ako nabubugbog dyan.
Ah, patay na ako. Bugbugin mo nga yun, tol.
Lo, kupal.
Pwede, pwede.
Free kill. Come. Wala, talsik na ako. Ano na yung sa'yo, pe?
Wala lang, naging evil. D- bakit?
Ano nangyari dito?
Puti ka. Ay, sakit, oy. Ay, uy, takbo na tayo dyan, tol. Ah, tulong, Jax!
Sige.
Ah. Sabi ko, tulungan mo ako, di patayan.
Ay, sige. Sorry, sorry.
Ayun, oh. Ako,
Paano kita matutulungan ganyan kalaban mo?
ako target eh.
Tago ako dito. Yung makarat. Oh! Sakit! Di, kahit kano ako tumago, di niya ako makik makikita niya pa rin ako dahil sa pangalan ko. Nasaan yung ano? Jax, papatayin ko yun. Bago ako na ano.
Oh, dodge! I got the grip, brother.
Ah, freak. Ah, good. Ay, Jacob tuloy. Tulungan mo ako dito. Pinagtutulungan ako. Ayoko pa naman mamata. Ah.
Patay na ako? Yun lang.
Ako bahala sa'yo. Pinapatay ko na to. Pinapatay ako kanina. Wala akong ginagawa sa kanya.
Ba't nandiyan ka, pe? Ang layo mo na.
Pinapatay ko to. Huwag kang maalala. Le Leon. Leon. Kung ay, mamamatay na ako. Kung na kaya. Masyado siya masakit. Sunog na ako. Nasunog ka, tol? Sinunog ka?
Hindi.
Ay, sorry, sorry. Kal kala ko kalaban.
Kupal ka. Mamaya ka.
<laughs> Kala ko kalaban. Kala ko kalaban. Sorry, patayin kita dyan eh. Ito doon kalaban natin. Ayun oh. May, may nangangaway din ang nubo. Pang! Yan, bugbugin mo yan.
Ah.
Ako bahala dyan.
Ikaw at ako.
Ay, shit.
Brother. You're good at this, brother. Akin to!
Aka naman to yung sa.
Bang! Sige, sa'yo na isa.
Wee!
Lipat.
Patay!
Bang!
Ay, no, may kalaban tayo dun, oh.
Ayun siya.
Ito yung, ito yung pumatay sa akin kaganina eh. Ay, putik, nag-leave! Ah, nag-leave! Uy, tol, tulungan. Uy, may, nakala may kinakalaban ko pala dyan ito. Kinakalaban ko yung pumatay sa akin kaganina. Medyo nababawasan ko na rin to eh. Kob, ay. At ako nun, Ajax, malapit na rin ako mag-serious. Pang, ting, pang, pang. Malapit na rin ako mag-serious.
Malapit ka na?
O, nag, oo nga, mal, ano na ako, magsiserious, pero, pero papatayin ko lang to. Pag ginago mo sa kanya, papatayin kita una.
Sige!
Ala, eh, lang pala. Patayin mo na yan. Tao.
Ano, patay mo ko!
Ayoko! Ayoko, hindi! Hindi pala, boss.
Koto!
O, sige, pag, uy! Stop ka lang, mag ano rin ako. Papatay natin lahat ng player dyan.
Wait lang ah. Mag-G G rin ako dyan. Yan na, nag-G na ako par.
Layo!
Yun na nga sa akin kanina. At sino na nga sa akin? Yan. Sino nga sa akin, mama?
Yan, patay mo!
Ay! Andun! Guys, nakuha ko na rin sa akin! Nakuha ko na rin ang target ko, par. Boom! Ganda, guys. To, guys.
Ay nako, pinagtutulungan lang ako, parts! Parts, dalawa parts, oh! Dalawa, oh!
Ako nga dito, papatay na eh.
Dalawang bacon, oh!
Sana to?
Ayan!
Sorry, par. Sorry, par. Ta umel ka kasi dyan, par. Wala na nga in interest. Ano to? Wala na. Lalalag na ako. Oh, wala na ako sa control. Lahat na lang pinapatay.
Nako.
Ay! Lumalakas mo mabawi ito ah. Par! Pinapatlog. Nagpapatay ako dito ng noob pero pinapatan ko siya na malalo sa akin. Easy kill. Wee! Ay, tol, may kalaban dito. Wala akong ginagawa, tol, oh. Naka-blue ulit. Ay, logi. Unti-unti na ng buhay ko eh.
Grabe, binubugbog ka na dyan, oh. Di ka na lang.
Ano ba yan? Pinagtutulungan pa ako ng dalawang ugok na to. Tol, papatay mo muna at mag-shift lock lang ako. Ay, sorry, tol.
Ay, nako.
Kala ko kalaban. Kala ko siya. Lugi tayo dito.
Ay!
Ikaw na target niyan, tol. Ako bahala. Tutulungan kita hanggang...
Oh! Oh, shit. Oh, shit. Where is it? Where is it?
Ako bahala sa lahat ng gag...
Sige. Sige. Ikaw bahala.
Ah! Patay na ako! Hell no! Oh my God!
Ikaw bahala, par! Habang ako bubuhat sa'yo.
Nice one! Nice one!
Nice one. I'm going to kill him for you.
Okay, thank you. Pero, akin yung kill, ah.
Pak.
Ito, bugbog tayado. Guys, ito nga po pinagbugbog. Siya yung ano, kalaban ko kaganina. Oh!
Yan, patay mo, patay mo, patay. Ay, nako.
Lalo.
Papatay na, hindi pa kaya eh. Ayan o. Lumayo na.
Ah, layo naman.
Tigok, tigok, patay mo na. Ako na nga.
Bigla nagla naglalag kaya ako. Ayun, nasa tabi ko na. Pang!
Lika, magra-ride ako, pe, pre.
Nakaride na ako, par. Sa malayo na ako eh. Parayin siya ulit. Ay, bumabalik. Par, bumabalik siya, bumabalik.
Hacker ba to?
Ay, shit. Sakit. Tol, tulungan mo ko, tol. Nag, un, nagaling siya, tol. Patay na ako nito, tol. Pumunta pa, pinatay mo pa ako.
Ay, nako, eto papatayin ko.
Tingin ko, tol, ah. True best friend ka talaga. Di mo talaga niwan yung mga best friend mo.
Oh my God.
Tol, pinapatay ko yung bacon na umatake sa'yo kaganina.
You know.
Ah! Pinatay yung kill ko? Ay, di, buhay pa! Ay, pinatay nga, nani. Pinatay pa nga, nani.
I-wall combo mo. three fifty no scope.
Uy, tol, pon mo na ata ako, tol. Ay, shit. Sakit, sakit ata ako mo ako. Uy, tol.
Takbo.
Tol, bata ka sa akin sa Jenjen. Pa, kamukha ni... Pinatay ako! Gandang laban to, tol, oh. Tututun sila hanggang one hour.
Tigok ang bata.
Bakit?
Patay na siya.
Woo!
Tower.
Wow! Saan ka? Saan ka? Alayo mo pala.
To, magkaka-streak na ako dito.
O yan! Nagpapamatay ako dito sa bacon.
Nalayo kita.
Layo mo ako sa telegadong part. Ay, naku. Nandito siya! Ay, nandito siya!
Di.
Yung kalaban natin kaganina, yung pinapatay ako, nandito siya, oh.
Nakaano siya kasi gusto niya akong patayin eh. Ma-death combo niya ako eh.
Sige, wa, wa, wa mo siya atakihin. Ako bahala, atakihin ko siya. Ako na bahala sa'yo, para.
Yun! ten win streak par. ten win streak.
Nice one.
Pro- Protekta mo ako par. You need to protect me. You need to protect me. Protect me par. Protect me. Protect, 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 protect. Tigok yan. Titigok.
May patay na ako, nice one.
Oh shit.
Ay, lugi.
Ako napapatay dito.
Ay, lugi ako dito par. Kinugulpi na rin ako eh. Wala to par. Bugbog sarado ako. Pinagtutulungan ako dalawa. Isang may Robux, isang wala. Naka-bacon lang pero nga ilakas. Mamaya tayo na rin yung pinakamalakas dito.
Hindi ka mamamatay, par!
Tol, lumayo ka kasi dyan. Nakapatay ko na nga eh.
Par, ba't ka luma... Muntikan ka na dun.
Guys, ulit.
Par.
Yan.
Wag, par. I know this game before. Bubugbugin natin sila, par. Tayo ang boss dito, tayo ang boss. Bang.
Tol, may pinatay na nga ako dito eh. Hindi mo alam.
Tayo ang boss dito ngayon.
Wala, ta wala sa atin makakapatay.
Saan ka, par?
Nandito dito, may pinapatay. Ay! Wala, nakaano rin siya.
Par, bugbugin mo yung babae, par, oh. Tinatarget ako eh.
Yan nga target ko eh. Yan na nga. Nati ko kaya yung puso ko. Ay, shit! Wala ako maano.
Binugbog mo yung babae?
Hindi nakatakas.
Paano?
Kung alam mo dito na ata, ay, ay, nag-live! Wala, nag-live. Duwag. Tol, okay ka lang dyan, tol? Easy daw, oh.
Layo, layo, layo.
Oo, oh, easy lang daw. Okay lang. Patay, patayin ko nga yan. Kung patayin ko yan, no?
Ako na papatay dyan.
Sige, sige, sige. Wait lang, wait lang. Isang hit lang. Ay!
Ay!
Uy, iwas, iwas! Ay, sige!
Ikaw, ikaw na mag-hit, par. Ikaw na lang mag-hit.
Oo. Par
Tanggalin mo yung ano niya, yung, yung ano niya. Tanggalin mo yung ult niya.
Oo.
I, i-second skill mo. Para bully mo, par. Bawal ako mamatay. Yan. Yun!
Lumayo ka dyan. Ako bahala.
Patay. Yes. Kala ko papatayin tayo eh. Lipad! Par! Lipad! Lipad! Lipad!
Wee! Uy, ito na naman to. Pape. Kontrabida yun, oh.
Ako ang kontrabida di. <laughs> Ako ang bida-bida.
<laughs> Nilalabig ako pare ko.
Alis, par!
Na, pinapatay ko to, tol, oh. Ay! Par! Par! Pinapatay ako nito, par!
Sino?
Ayun, oh. Yung, yung, pinat, yung pinatay natin kanina. Ay, patay na ako, kupal.
Alis dyan, par. Ako na dito.
Pero okay lang, nakatagal naman ako nabuhay, diba tama? May pinapatay ako dito, pero cheater.
Wala. Papatayin ko na to.
Ako may pinapatay ako dito, basta malakas. Kaka-join pa lang, pinapatay ko na, par. Kawawa naman tong bata na to. Alam mo, nandito ako sa likod mo.
Ah, marunong, marunong.
Tol, guys, ito nga po, bugbog sarado siya.
Hmm.
Woo! Bang! Ay, cheater! Par, cheater yung bacon dyan! Par, may cheater dito!
Don't worry, I got this. I don't care about that cheater. I'm going to kill him.
Eh, no, ano, nandun siya sa akin kanina, biglang nawala. La, wala na, patay na ako nito. Bigla, ako, ako talaga target dito, par, tulungan mo ko.
Sino?
Ayun, oh. Yung naka-kontra na.
Inalis ko na. Baka mapatay ka pa.
Baka malapit na ako mamatay eh. Di ko alam sa kanila bakit palagi nila ako target. Uy! Kala ko nalipat.
Uy, cheater yung, yung bacon!
Oo nga, ay, ay nga yung cheater ka kaya pinagsabihan ko sa'yo. Ah! Shit, nag-yellow.
Ba't may cheater dito?
Ino. Ay, ngayon na nawala ka kanina sa akin. Eh, pinapatay ko yan eh. Bigla nawala.
Ay, layo na.
Ay, ako na bahala dyan, par. Para sa'yo.
De! No! No one.
Patay na ako. Par na drawing, malapit na ulit ako mag...
Wala, iaalis ko siya dito sa mapa.
Alisin mo at, at may papatayin pa ako dito. May ginugulpi kasi. Di mo alam ako, ayaw naman may nagugulpi dito. Kaya tayo, pinapatay ko na. Wee! Pang skateboard. Par paka skateboard yan. You know, pinapatay na naman ako parang.
Bubugbugin ko na to.
Bubugbugin ko rin to par natake ako eh. Tandaan nyo ako boss dito ah. Kakat kami boss dito ni ano, Ajax.
No, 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 no. No.
Partita, matagal na ako din nakakararo ng The Strongest Battleground. Para ngayon pala ako nakararo.
Ah!
Pero lumalakas ako. Par, nakagawa na ako ng combo. Ay! Wala, tinascout yung ano ko. Tol, nasan ka, tol?
Patay.
Tol, nasan ka?
Sa, nandito ako. Pang fifteen kills ko na to. three minutes.
Tol, alam mo na, tol.
What do you know how to do? Oy, par! Ba't ka message? Ikaw ba yung message, par?
Oo. Para patayin yung mga kalaban. I protect you, to delikado boy. Ay! Wala.
No, pare.
Anyone to attack you.
Iaalis ko yung isa. Ako na dito sa isa.
Mamangangailam na ito ah.
Alam ko, Tito Mac. Ako lang palagi.
Sabo, halika na dito. Gusto na lumabas si Sabo, hindi mo pinapalabas. Sabo!
Si, si Tita Lalay nga di nagpapalabas dyan. Kaganina pa nga siya wala dito eh.
Ayun o, yung isa.
Pang!
Yung isa, patay mo.
Nakalimutan ako, boy. Nakalimutan mo ako, naka-S S ako, boy. Patay! Double kill, par. Double kill. Pagabayan. La.
Par, pinapatay nila ako, par, oh.
Androwi. Ako bahala. Papatayin ko to mga to. Walang enter dito sa friend ko. Patay. Tol, malapit ko na ito mamatay, tol, oh.
Nga eh. Kaya target ako yung bacon na yun, oh.
Buti, kala mo maloloko mo ako dyan. Ay, wala.
Pay.
Tin, tin.
Kalaban ko ay pay to win.
Oo, oo, oo. Pay to win, guys. Pay to win, guys. Kailangan natin na malakas na win. Wala, tumahimik.
Kuha!
What the heck? Wala. Pinag-ano na ako. Pinagtutulungan ata. Ako na bahala dito. Patay na ako. twenty-three minutes, guys! Please, guys.
I'm dead!
Pinag-uusap dito.
Ay!
Pang! Tumahimik ka dyan.
Par.
Laban tayo. Huwag kayo mag-usap dyan. Maglaban kasi tayo. Walang usap-usapan dito. Maglaban.
Oh shit.
Walang usap-usapan. Walang tulong-tulungan.
Wala, patay.
Ah?
Namatay ako, par.
Ay, shit. Wala na nagpo-protect sa akin. Nag-leave ka na, par. Ay, nananala ako dito. Puti, twenty-three minutes pa to. Ako bahala dito, par. Par, dito ko muna.
Sige, bugbugin mo, par. Bugbugin mo, bugbugin mo.
Gagi, ayoko na. Like and subscribe. Bye!